My goodness. Hindi mo nga mapalago ng sarili mo yung YouTube channel mo? Kailangan mo pa ng tulong sa amin?
Ang siguro komento or posisyon po ng Malacañang dito dahil ang taong marami po sa publiko ang hindi satisfied doon
Oh, nakita nyo ha, komento opposition ng Malacañang ang hinihingi, di ba? Oh.
sa naging desisyon po ng Korte Suprema.
Well, syempre, alam naman natin kung sino ba ang final arbiter, di ba? Kundi ang Supreme Court. Okay, iba kasi yung nirerespeto mo ang desisyon ng Supreme Court, iba naman yung pinaniniwalaan mo ba kung tama ba yung desisyon ng Supreme Court.
<laughs> Narinig niyo yun? How stupid is that statement coming from a lawyer? Uulitin ko sa inyo ha, babasagin natin siya dito ng sobra-sobra.
Desisyon ng Supreme Court, iba, kundi ang Supreme Court.